Yan yung mga natitig namin, oh. Buraw. Pangwalong laot natin ito dito sa bagong bangka at pangalawang arya. Ayan, ating katropa. At nandito na simbadahan.
Shout out.
Shout out. Shout out nga pala kay Pacific Vlog. Yan guys, suportahan natin yung kanyang Facebook page. Pacific Vlog. Tumingin ka muna. Ayan o. Pagod po yan, kaya medyo suplado ng kaunti. Ayan na, yung simbadahan. At makikita natin kung ano yung... Ay, kulapo! Kulapo, may Skyflakes oh.
Pasa mo yan, boy, para makakuha niyo.
Baka may laman pa yung Skyflakes.
Pasa mo dito.
Ha? Oh.
Hindi ba niya pirsahan? Taksay pa kayo.
Nagtaksay.
Kahit hindi mo pa, saan lang naman.
Ano kaya laman na yung Skyflakes na yan?
Pagkakanayan lang ay ganun.
Skyflakes ano?
Tinawag ko lang ang
Skyflakes. Malay mo naman kung nilagyan ng pamain, pusit, Shabu.
Shabu.
Mahal nga magpa-drug test.
Baka shabu. Buksan natin.
Mahal daw magpa-drug test ay. DNA test. Oh, sis.
Paspas, Nonoy. Banat ni Nonoy, oh. Shoutout nga pala kay Nonoy. Ang anak si Banunoy.
<laughs>
At si Panunon. At mayroong bagong isa. Babae na yun, ano? Pananay.
Ang mga batang
Panini.
Putang ina ka, papa.
<laughs> Yan at may mga tumititig na maliliit na salmon at buraw. Maliliit pa salmon.
Bago lang na tao yung galunggong dito eh. Mapapanganak. Dira kalbo, kalbo, dira kalbo.
1 day old.
Wow!
Bante, kunti.
Kay Kapitan Banyes.
Kapitan Banyes. <laughs> Ayan na, maliliit pa mga katropa. Nawala yung mga malalaking laman na ito dahil nung isang araw ay nilumba ito.
Nilumba.
Nilumba na, inorka pa.
Nilumba ng mga
<laughs> Talagang fast break ah.
Kilawin natin.
Labas na, labas na, Noy.
Labas na yan doon.
Ang bahala dyan.
Ay, pagpakay, lola na sa, ano na. Sira na yung pagkay, kuwan. Kapag mata niya na, kaya wag, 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 wag.
Shoutout nga pala kay Kakwentuhan yan, oh. Malapit na yung magkaroon ng bagong cellphone. Shoutout nga pala sa anak niya kay, ang pangalan anak mo? Kay Jello. Advance happy birthday. At advance happy birthday din sa anak ko. Kay Donita Rose.
Wala ang kulapo.
Daming kulapo. Kulapo ang aming nakulong.
Ganyan pala isda doon para dito.
Yan na yan. Uy, may nahilabi-labi yung salmon na yun ah.
Pwede.
Ito. Pakawala natin para lumaki.
Makamahal ang pom nan.
Pakawala natin para lumaki pa.
Baka mas mahal ang pom na yan kay.
<laughs> Bira. Uy, may bangos oh.
Yan, kaya na marang.
Ayun na nga, lamarang. <laughs> Alam ko yung bangos. Ah, pakita mo. Pakita mo. Ay, lamarang pala yan.
Okay. Sabay na, sabay na. Malaki na yan. Malaki na.
Ito.
Sabay na, sabay na. Hindi na, pwede.
Ayun pa. <laughs> Ubos na yung tubig mo.
Balik na namin.
Nakita mo kasi nag-ubos.
Bert, kasama na Bert, yung ano yun dyan,
Ay, si Kirong oh.
Ma!
Ah.
luwag na luwag yan.
<laughs>
Hindi ako napasok dyan.
Ito, itong para gilid. Bert, Bert, yung gilid na yan, para mo ko na, supot na yan. Yan. Yan, yan. Hindi ka.
Yung luwag ang birahin mo. Basa yan, doy. Basa, basa. Basa, doy. Basa, basa. Basa ito. Una bulsa na ito dito.
Uy.
Naman.
Naman.
Kurang kilo eh.
Pagpagat walang kilo.
Mura.
<laughs>
Yan, bade, bade.
At tumataklisingin.
Ang kantuan na yan, oh. Ano yan, ano yan?
Kalimago.
Parang araw nakakabawi ng tulog. Sa tabi.
Hoy, gulaman.
Lagi lang alas 2. Ay, pa, ay pa, ay pa.
Limang cooler. Limang budiga. Limang cooler. Ah, pwede na yan.
Talagang nagpapakatas kayo. Ano, parang dating sa tabi ay sabog pati ano ah.
Bira to, bira to.
Sabog pati udo. Ayan na guys, oh.
Oh.
Mura.
Ayan.
Ah, srobo, srobo. Alihan muna, bago iwanan na. Alihan muna.
Pa.
Yan guys, ang nasabat namin ngayon dito sa Pacific Ocean.
Ay, srobo, may srobo.
Dito sa aming pangalawang area.
May pambayad na lang ng ano grocery. Dito, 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 dito. Teka, gawa nga ito.
Ayan guys, thank you for watching. Abangan nyo yung part 2 sa ating pagsasalok nitong maliliit na isda. Ayan, thank you po.